Hello mga kamarites! Another mini vlog na naman tayo. Hindi ako feeling mayaman ngayon. Hindi naman ako feeling uh, nakaluluwag-luwag ngayon. Isa na naman ako feeling turista ngayon. Sa akong feeling turista at dahil feeling turista ako, pupunta kami ng norte. Dahil gusto naming makalanghap ng sariwang hangin, hindi lang puro alikabok ng semento. At ngayon, tignan mo naman, kasama ko ang aking kamukha, si Ayla, at ang aking mga kilos. Hindi kasama si Josawa dahil nababagot siya. Hindi, may pupuntahan kasi siya kasi kaya hindi siya sumama. Hindi na dapat ako mag-i-explain. <laughs> At ngayon, pupunta tayo sa eighteen degrees north. Ewan ko. Hindi ko alam na naman ang aking pinagsasabi at hindi ko na naman alam kung ano na naman ang pinuntahan naming cafe. Ewan ko. I-search nyo na lang. Basta eighteen degrees yung nakita ko na, na ano. Pag alam nyo namang may bata, hindi na nagfo-focus sa mga Um, sa mga pangapangalan dyan. At eto, kasama ko yung mga batang makulit at nag-e-enjoy talaga sila dahil nakakita sila ng malaking electric fan. Yan yung tawag ng aking mga anak, electric fan na malaki. At syempre, dahil nanay tayo ng apat, ang ating kailangang palakasin ay ang ating resistensya sa paghahabol ng apat na chikiting. Ayan, ang ganda ng view. Ayan yung mga view na magaganda. Ayan, takbo, ganyan. Tapos ako naman, buti na lang sound, sound effect lang ang naririnig nyo. I mean, voice over lang ang naririnig nyo. Dahil baka na, pag narinig nyo yung boses ko na talagang nagsisisigaw dyan at talagang nagsisisigaw para lang hindi sila mangulit-ngulit, ay, ay nako, mabibingi talaga kayo. Ayan, yan na yung order namin. eighteen North, ay eighteen degrees North. Tama ba? Research nyo na lang. Ang ganda ng view. Ang sarap din ng pagkain. Tapos ang, ang bilis-bilis ng service kahit ang dami nilang tao. Um, yun lang. Yun lang masasay ko. Tapos ang ganda ng place. Mahangin.
Hello?
Tapos wala. Nakakatanggal ng stress. Kahit na pagod ako dyan. Ito na naman yung sister Akas ko na lagi na lang akong binabash.
Apay.
Handa ka sa akin pag nakaapat ka din ng anak, ha? Ayan, pinagsisigawan, eh, pinagsisigawan. Hinahanap ko na naman yung isang kambal ko dahil nawawala na naman siya. Grabe. Grabe si Timothy. At ngayon, may nag-iiyak dito. Nag-aaway na naman sila. Teka lang ha, i-post ko yung voice over ko. Meron na naman nag-aaway. Continuation. Tapos na. Tapos na yung bakbakan ng mga anak ko. Ayan, kakain na kami.
Thank you, sir.
At ayan, nag-smiling na naman yung Sister Rakas ko. Pa-vlog-vlog na naman siya. Sama pala namin si Tita Gracia at Tito J M at saka yung mga Junakis. Ayan, the struggle is real. Ayan yung reality ng pagiging isang apat ang anak. Huwag niyo akong gayahin na anak ng anak, ha. Ayan. Multitasking na naman si mother. Ayan, si Kamarites nyo. Talagang ganyan po ang realidad ng pagiging nanay. Apat na anak. Siyempre, dapat mong anusan yan. Kinayat mo dayta. <laughs> Wala akong masay. Ayan, kain, kain. Tapos, kailangan natin pakainin yung mga anak para pag nabusog, tahimik sila. Ayan, makulit talaga si Ayla, ha. Ayaw niyang talagang umupo. Ayan, tapos pakainin natin si makulit na Timothy. Sa mga nagtatanong, nag-away po ang kambal kaya meron pong sugat sa noo yung Junakis ko na isa. Hindi natin maiiwasan yan kahit, kahit ma-depress tayo, wala tayong magagawa. Kasi pag nag-away yung mga anak ko, talaga naman, aso't pusa. Diba? Diba? At si Big Boy, ayan. Uy, Big Boy, <laughs> tawanan ah. Ayan, kain si, si Mom Shinyo, si Tita na vlog, vlog, vlog. Ayan. At ang aking pinaka, pinakamasipag na big boy na aking tagabuhat dahil wala ang kanyang food rebels. Ayan oh, ang cute-cute naman ni Kuya. Oh, takbo, takbo, takbo. Bye, Kuya, maiwan ka na. <laughs> Diyan na tayo sa dagat. Yan yung namimiss ng mga anak ko kasi almost two years yata na hindi sila nakapunta dito. Kaya, ayan, sayang-saya sila kasi maliliit pa sila yung mahuling nakapunta sila dito. Kasi maganda talaga yung dagat nila dito, hindi maalon. Talagang mag-, para siyang swimming pool na mabato. <laughs> Swimming pool na mabato. <laughs> Nag-enjoy ka la? Ayan, saya-saya ng mga bata. And yun yung pinakamasayang moment kapag nakikita mong masaya yung mga anak mo, talagang namang parang na, yung mga pagod mo nawawala. At saka ang ganda ng view. Ayan. Saglit lang kami dyan kasi paggabi na rin yan. Mas mahaba pa yung biyahe kaysa yung, kaysa yung pumunta kami dyan ah. Para lang umutot kami sa Bangui ah. Kuya nag-e-enjoy dahil ligo pa lang niya yan. Pauwi na, tapos magti-take out kami ng pagkain namin kasi naghihintay si John Josawa sa bahay. At ayan, para kaming sardinas na at pagod na pagod na ako dyan. Kasi binihisan ko sila eh. The struggle is real, di ba? Ayan, yung take out namin. Tapos, bye! Kas, bye na naman!